Hello, magandang umaga sa lahat. Ayan, maraming maraming salamat po ha sa mga solid supporters, silent supporters, ay yung mga silent viewers, ganun. Maraming maraming salamat kahit naghihinangalo na yung aking live na walang manunood, nandyan pa rin kayo kahit papaano na natatambayan nyo ako. Kahit mahirap, ayan, ipagpatuloy natin kasi nag-umpisa na eh. Kailangan gawin na natin. Trabahuin natin. Kasi sabi nila, ano daw, monetize na daw ako. Pero sabi ko naman hindi pa. Eh bakit naman ang taas-taas ng mga subscribers mo? Tapos ang taas-taas pa ng mga viewers mo. Sabi ko, iwan ko dyan sa mga ano siguro nanonood kasi nagustuhan nila ako kasi maganda ako. Oo. Sabi nga nila maganda daw ako. Kaya ayun na nga, ipagpatuloy natin yung ganda. Oo, di ba? Kasi nagustuhan nila yung aking kagandahan, kagaya nito, oh, ang kapal-kapal ng kilay ko, tapos singkit pa yung mata ko, tapos ang tangos-tangos ng ilong ko, oh, di ba may dimple pa ako? Oh, di ba? Ang cute-cute ko, di ba? Ang ganda-ganda ko. Tapos yung red lips ko, pusong hugis pa, di ba? Oh, di ba? Talaga-talaga naman, oo. Sa mga bashers ko dyan, mahalin niyo na ako, wag ninyo na akong itakwil kasi mahal na mahal naman na, mahal na mahal niyo ako, mahal na mahal ko kayo eh. Mali-mali na naman yung Tagalog ko, pasensya na. Ano ba yan? Sige lang, bahala na kung ano-ano na lang ang sasabihin ko, basta may maipost lang, di ba? <laughs> Di ba? Oh, yung iba nga, hala, nagpapakahirap pa sa edit, mga ano, intro-intro na yan. Ako walang kaarte-arte, wala nang intro-intro, basta post lang ng post, parehas lang din, tapos may manonood naman na kahit papaano, isa-isa. Oo, di ba? Kailangan talaga na ano, na mag-post ng mag-post. Bahala na. Manonood din sila yan. Hindi naman yan mawawala yan. Hindi naman nasisero. Kahit 5 okay na yun. Kahit 10 okay na yun. Ay na. Manunood din sila yan. Yun yung tunay na nagmamahal sa akin. Yung mga ano, kunti lang manunood, pero nandyan sila araw-araw. Nandyan sila nanonood. Silent viewers, ika nga, oo. Diba? Diba? Ang ganda-ganda ko.
'Di ba nilalangaw na ako, oh, 'di ba? Totoo nga nilalangaw ako dahil sa live ko walang manonood. Pero itong kagandahang ito hindi mawawala. Oh, 'di ba? 'Di ba? Tapik-tapikin mo lang ng ganyan, oh, namumula na, oh. 'Di ba ang ganda-ganda ko? Kayo ba maganda ba? Kung maganda naman kayo o kaya mga ano, naku, yung ugali naman hindi maganda. <laughs> Bati na tayo ha, huwag kayong makipag-away sa akin. <laughs> Oo, maraming maraming salamat. Bye! Oh, i-ano na lang natin, i-1 minute na lang natin. Oo, mag-shoutout na lang po ako sa mga ano, naging kaibigan ko dyan na nakilala ko sa social media. Maraming maraming salamat po ha. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam ko nandyan kayo. Alam ko yung tunay na pagmamahal nyo sa akin kasi hindi nyo ako iniwan. Balang araw iiwan ko kayo din. <laughs> Hindi, joke lang. Kaya ayun na nga. Maraming maraming salamat po. Ayan, isa-isa kayo. Oo, isang-isang, ayan, isa-isahin ko kayo ng heart. I love you more. Ayan. Ayan. Palakpakan natin si MCCTV Vlog kasi kahit ano walang viewers, nagtsatsaga din, nagtitiis. Andyan yung pagtitiis, nandyan yung ano, nandyan yung tagumpay. Maraming maraming salamat, MCCTV Vlog, ang half ambisyosa, half pilingera ng namumukadkad. Bye! Maraming salamat. Mwah!